Ito guys, may gagawin kaming cleaning na ano, 3 tons, dalawang unit. Linisin lang namin to. Ito yung bingguan na mini-maintenance namin. Ayun yung isa oh. Yun. Yun ang isang linisin namin, bali dalawa to. Unahin lang muna namin itong isa.
So ito guys yung outdoor niya. Ayan oh, grabing dumi oh. Tapos ko nalinisin yung indoor niya. So ayan yung outdoor niya. Ito yung outdoor niya, ang dumi ng condenser. So baklasin ko lang to para malinis <clears throat> ng maigi. So ayan, baklasin ko lang muna to guys. So ito guys, baklasin muna natin yung cover niya para talagang malinis. So ito guys, linisin na namin. Ito guys, assemble na namin to. Yung isa nililinis na lang din. Tapos na to. Kabit ko na lang yung door. Ito guys, oh, na-assemble i-assemble ko na lang to. Yan, nakakabit na yung kanyang blade.
So yan guys, naka-assemble na yan. I-testing ko na lang, i-on ko lang yung breaker doon. 3 phase nga pala ano to. Inverter na couple na 3 phase. So i-on ko lang itong breaker niya. 3 phase. Yan. Tignan ko lang yung loob. So ayan. On. Yun. So ayan guys, yung isa naman lilinisin ko. Paandarin ko lang muna to. So ayan, yung isa di ko na kuha ng video, yung pares lang naman. Guys, yung isa okay na yung isa. Ito na lang, ibaklasin ko na lang muna to. Ayan. Dudumi. So ayan, baklasin ko na lang muna to guys. Ito guys, tignan lang natin yung loob kung madumi siya. Ayun. Wow, ang dumi, grabe. Yan o, dumi. Yung likod, dito yung likod niya. Sobrang dumi to. Parehas lang kanina din. Pero sa harapan di masyado madumi oh. Kala mo wala siyang dumi pero sa likod niya puno. So ayan guys, linisin ko na lang to. Guys, bingo muna tayo habang pinupunasan pa yung aircon oh. I-assemble na lang yan. Ayan, assemble ko na to. Ito guys, tapos na yung ano namin. Ayan, naka-assemble na. Kabit ko na lang tong filter niya.
So ayan, testing ko na lang to. Ano ko na yung breaker. So ito yung guys, oh. Nauna na nilinis yan kasabay nitong isa. Yung isa gumagana na nga pala yan ito, 3 phase nga pala to. So ayan, testing muna. Balikan ko yung indoor. So yun, gumana na. So ayan guys, gumana na to. Yan. So check ko lang yung outdoor. So ito guys, may time delay naman kasi ito kaya ano, mga 5 minutes time delay to. 5 to 2 minutes, 2 to 5 minutes to. Yung time delay niya. So, yan, okay na yan guys, dalawang unit. Oo. Hindi, babalik pa yun. So yan guys, malamig na yan, oh. Gumana na yung outdoor doon. Yan, malamig na yung buga ng hangin niya. Oh. So gumana na yung outdoor doon. Akin na yan, pakiabot. Kapit ko lang yung speaker na yun. So ayan guys, okay na to. Uwi na kami. At gutom na, tapos na to. So ayan, okay na. Gutom na kami. Alas 12 na. Oh. Bye-bye.